Programa Wanted Sweetheart.
Love is in the air tuwing alas nuwebe ng gabi sa Barangay L S F M. Dagsa ang mga caller na naghahanap ng ka-E B o ka-eyeball sa pagbabakasakaling ito na ang kanilang destiny. Pero isang caller ang nakatawag ng aming pansin.
Pare, magandang gabi.
Magandang gabi, Papa Dan.
Yun, ano pangalan mo?
Jerwin po.
Pare, bakit wala ka pa rin sweetheart hanggang ngayon?
Wala pa, hindi pa pinagpapala, Papa Dan.
Hindi, anong trabaho ni Jervin?
Nag-aaral pa ako, Papa Dan.
Nag-aaral. Ayan. Ilan taon ka na?
twenty-two.
twenty-two, nag-aaral pa rin.
Opo.
Nakakahiya naman sa atin, ano?
One.
Anong kurso mo, pare?
Computer Science.
Computer Science. Sino ba kamukha mong artista, pare?
Erik Santos.
Yeah. Gwapo ka ba? Ating dalawa lang.
Itsura lang.
Maya-maya pa, dumating na ang pinakahihintay na tawag ni Jerwin.
Hi.
Hi.
Awa.
Yan. Sige, pare, diskarte.
Ikaw po, ano po pangalan mo?
Miyuki.
Miyuki. Naka naman yung mga Miyu Miyuki pa.
Kiyomi.
Miyuki, how old are you?
I'm eighteen.
eighteen years old. Ah, parang ang cute-cute mo daw, Miyuki.
Naman.
Anong kurso mo naman kinukuha?
Computer science.
Uy! Talaga magkakataon, pare.
Bakit?
Ah,
Hindi mo natatanong, Miyuki.
Oh?
Ang kinukuhang kurso ni Jerwin ngayon ay...
Computer Science.
Ah.
Itinakda na nila ang kanilang pagkikita.
Saan kayo magkikita? Saan niyo gusto magkita? Total, mahilig kayo pareho sa computer.
Taga saan po ba siya?
Tiga Cubao lang.
Cubao?
Mm-hmm.
S M Taytay.
Kinabukasan, abala na sa paghahanda ang makikipag-ibig kay Miyuki.
I used to be crazy when I misunderstood.
Ako nga pala, Mister Loverboy ng Cubao, Jerwin Pardito.
I was being silly, I was hanging around. But then you came and told me
Torpe raw talaga si Jerwin, mahiyain. Kahit siya pa ang tinatawag na Erik Santos daw ng Cubao. Katunayan, ang kanyang huling girlfriend, nakilala lang daw niya sa text. Pero matapos ang sampung buwang pakikipag-text, hindi raw ito nakipag-eyeball sa kanya. Ngunit hindi nawala ng pag-asa si Jerwin. Bit-bit ang nadiskarte niyang bulaklak. Sa araw na ito, muli raw siyang makikipagsapalaran. Katulad ng napag-usapan, masugid na naghintay si Jerwin kay Miyuki sa isang food stall sa mall.
Pero tila unti-unting nangyayari ang kanyang kinatatakutan.
Hindi darating yun. Isang oras pa lang naman ako nag-aantay eh. Ah, uh, positive lang darating yun.
Sisipot pa kaya si Miyuki o iindianin lang niya si Jerwin? Magdidilim na, wala pa ring lumilitaw na Miyuki. Ilang oras pa ang nakalipas, si Jerwin tila susuko na.
Siguro, kailangan ko na umuwi. Magagabi na kasi.
Hanggang isang text ang kanyang natanggap mula sa ka-E B.
Wala daw siyang pamasahe. Puntahan ko na lang daw siya sa gantong address.
Kaya si Jerwin dali-daling pinuntahan ang address na ibinigay ni Miyuki.
Ate, may kilala po kayo Miyuki? May kilala po kayo Miyuki? Tayo, saan po yung ano, building thirteen? Yung pasukan po? Dito. Ah, dito po. Magandang hapon po. Pwede po ba kay Miyuki?
Matapos ang pagtatanong at buong araw na paghihintay, sa wakas, nakaharap na rin ni Jerwin ang kanyang ka-E B.
Basta ka na.
Okay lang.
Ito nga pala, ito na.
Thank you.
Tapos,
May pag-asa siya kasi gulat ako sa kanya. Akala ko hindi na siya, akala ko uwi na siya. Kasi hindi niya ako nakapunta kaganina.
masaya ako. Nalaman ko sa kanya na may ano, pag-asa pala ako.
I must be falling in love.